Nag-request, nag-crave kasi si Scarlett ng salad. Tapos sabi si, ang gusto niya buko salad, ang gusto ko naman fruit salad.
Oh.
Wala nga macaroni. Sabi ko naman, ah, mas masarap talaga. Sabi ni Jigjag naman gusto niya na mango float. Dimuli ka na mangga.
Ah!
Uy, na, uy, sa na, uy!
Mukhang mango float, mango
Literal yung nag-float.
Gusto mo yung cabbage roll? Nag, nag, oh, gusto sila ng cabbage roll.
Pwede rin. Okay, go.
Cabbage
Ah!
Dili ka kaon, ali, dibul mo ni siya. Na magugaw na.
Wala ba?
Masyadong mango float.
Mango float
Sila.
Salad man na, uy.
Ano?
Ta, tao magagaglubot ni Kuan.
Wala.
O, di ba? Nakakontent ng mga yawaa mo. Ayun, huwag niyo pong i-follow, huwag niyo po silang i-like at huwag niyo i-share. Tinugawan niya siya, guys. Ay, masarap nito, spicy salad.
Hoy!
Para na sa Bicol.
Hoy!
Ah, oo, pwede.
Five!
Saracha! Saracha!
Four!
Go!
Three! Two!
One! Ah!
Kulang ang kuan nato, no?
Ay, ma ma- maganda yung pag may egg. Go, go.
Dili, kulang na eh. Ikaw, ako na, ikaw na kayo na eh. Ah, ito, para vegetarian.
Ah!
Kulang man yung ano natin, Nestle cream.
Ate Ria, kutsara sa Ate Ria, be.
Kulang na Nestle cream, no?
Kulang. Kulang siya. Kay paano siya?
Kulang pa?
Di.
Buti sa naman, be. Para
Sakto
Kulang man Nestle cream,
matulungan.
naman na.
no?
Ang kaso lang ang Nestle kay wala na ref.
Ay, dito na nato ba Nestle cream?
Saan naman yun? Hinugawa naman eh. Ay, pagkatawa ba? Ah! Katawa na ba?
Ayan na yung mangga! Ayan na yung mangga, ting! Yay! Oh, di ba? Para siya.
Ay, Ginoo ko, Lord!
Yawa!
Ang amang! Gikuran ka sa amang!
Oh, para baba! Oh, limpyo to akong kuwan. Tanawa na ko niya pagkapiga-piga sa mangga, hugawan.
Ha? Bidaso ba na?
Pagkumot-kumot.
Wala, kumot-kumot.
Ang sarap po. Kulang sa fruit cocktail, Jai! Kulang na sa fruit cocktail.
So, gawa naman nga kuan, uy.
Natulog si Duna man, natulog si Duna.
Parang gusto ko ng garlic.
Nabutangan niya bahos.
Oh, yeah, yeah.
Hindi bitaw kasi na makaon.
Oy, lami kay ni siya. Promise. Kinsay mo kuan.
Lami lagi nakabalo man miyan lami na pero sa gulan sa Risley bayot nga.
Hugawan kaayo oh. Wala, hugawan kay kang kamot Britney.
Sa mga uy.
Gisaw man. Ligyan, lagkit na kayo.
Wala nang gigi.
Hoy, kinsay may ingon nga hugaw tong cabbage roll nga limpyo man katong kuan nila, di ba, ma'am?
Lahi na ang short sa kuan
Ayan tong cabbage roll din niya.
sa picture.
Ang mangga kay gilingaw-langawan sa ganina.
Giatay wala man mo gihugasan ang gi.
Kuan sa picture ba?
Kumot-kumot gay niya gani, hugawan gani. Nga na gana siya muna yung lami.
Gamay ang short.
Ay mapagkuan diya kung lami hugawan mo kay di man ka mo mangaon.
Hala, ingaon nila siya day.
Bago ba siya nalibang?
Alam, masarap to pag may ano pa.
Ay, ay sa ha!
Ay!
So manaon.
Ako tayo ihalo.
Si Jipord, abi lang nana, Jipord B, kulangan mo mag-cream.
<laughs> Ha?
Ano ko lagi kay na pork.
Ayaw magkuan nun. Ang iya magkuan nun.
Magulat mo! Huwag mo kamay entrance!
Ford, ilabay na ang tissue, Ford.
Ay, lahat, lahat na, hapit na.
Ilabay ang tissue din.
Basta mo?
Manay, diyan ka na.
Ah, dala!
Basta?
Linda! Ang tissue.
Yes, bako. Hi!
Lulod.
Kang, alis sa Kang bigay, kulangan mo cream, Kang.
Ah!
Yawa.
Wala na diya? Wala na mangga. Kaya ko liso ah. Wait, tikman ko lang saglit.
Mm, sige go.
Nice po na.
Gusto ko na yung mangga gamay.
Eh, awaan na na. Ayun, ayun.
Kay pagsagol na niya.
Mmm.
Walang nagtam eh sa. Shum ah! Suslom din nga mangga?
Hindi siya sakit, eh.
Oh! Video sa video sa Scar. Scarlett, tilaway sabi.
Dara ako tilaw, be.
Ipahigda, pahigda, pahigda.
Wala naman diri, wala may kat ka.
Scarlett, tikman mo yung salad natin. Paborito mo to, di ba? Yan, may mangga yan ah.
Di ako rabi kayo kusalig sa kamot.
Mm.
Lami, di ba? Lami, di ba? Lami, lami.
Gamit niya.
Oh, lami, lami.
Yes, yes na lang ta.
Juslom daw day.
Ay, sige, tilaw pa to.
Na!
Jay Jay kay gamay ra kay.
Wala na ko amot ana.
Da- Di ba Jay? Dapat ito tulo ra ka baso.
Oh, ito na ni. Mana?
Dagan ba sa dagan ba sa chika, oy, yawa.
<laughs> Ayan na.
Uy, gamay ra kayo ni ay prioridad.
Uy, lami mo siya sa lata, ibutang good, kanay condense ka sobra. Kay mabe.
Ay dapat usa man ni oh.
Ay na na magkaon.
Ayaw na daw. Ah, dili ko magkaon.
Ayun na na.
Ayaw na na. Ayaw na lagi na kay.
Ay da kay
Baw kayo, baw ingat.
Lain na kay na. Lain na kay na.
abo di na siya.
Dili ko magkaon.
Ito, ito, ito.
Dili ko magkaon.
O sa to old ko dito siya.
Ayan ni Jai Jai na siya.
O mana na Jay wala na dayon.
Bilay mo.
Ha?
Isa ra uy.
Ikaw good.
Isa ra ka kuan. Ah, na.
Uy, kayong gatas lagi.
Ako to gipilog kang katunga atong isa ha.
Yawa, baw naman kayo na.
Bo ingat. Di man, di man, di man. Di man, di man.
So pagsimot.
Wala ko ng Jay Jay.
Ay, magka-online na, kamo na imong budget.
Mo na na Jay.
Yawa, iPhone storage full.
Ang imuha?
Ay, I'm sorry kaya.
Diyan, sado kayo, katamis kayo.
Sige, unya na ka ka dagan kay mo sa.
Ula biya kayong amot ana, una-una kag kaon.
Ah, ito na.
Lagi Jay.
Siyempre, pag nagluto tayo, kailangan natin maging responsible in everything.
Malinis.
We need to clean the area of responsibility. Para sa uban diha, gawan. Sada ni siya kung naibula.
Uy, ko.
Ayan.
Tara na lang lagi na. Ay, baka yung mga kuwan dere mahawiran bi. Si Apil lang.
Ay, baka kuno ko mangga.
Pila ng baso. Kano sa man ni basig ipagsagol na nimo.
Okay pa kayo.
Ano ko doon? Wala gigurot.
Iya man ang cream ko.
Ah.
Ano lang ikuan.
Mukbang.
Hmm, ready na. Tigay na si Sita. Buti sa ice. Kauna na ninyo karon?
Sa ice cream.
Go. Thank you so much.
Sa labo.
Guys.
Pwede mo ni labong day.
Labog.
Labog.
Wala mga wat anak ka
Buta tog ice cream. Labog. <laughs>
Bingo lang. Ah! Yawa, may nagkuhan niyo. Bako!
No, ito yung outfit namin nung pumunta kami na.
Ano yung ayaw nga luto?
<laughs> Pumunta kami ng ano. Yeah. Hindi, Dai. What can you say? Sige, sige, sige.
Lami aming go float, guys.
ten minutes. Ah, yes. <laughs> ten minutes.
Ah!
Ah! Ah!
Oy, oy, yawa!
Hala, hala.
Yawa! Yawa, oy!
<laughs> Biskot! Wala. Wala na ako na ko.
Pa! Pa! Tang ina mo!
Tanawa akong video kay close.
Hindi ko na yan.
Ah.
Buset!
Close up na akong video no. <laughs> Sayang.
Yawa!
Desiree, kay kakakurat dahil no.
Buset!
Pangapi, makanat tayo. So siguro guys.
Normal.
Ayun sila. Oh.
Ano kay para Amanda ko dira.
Parang ang gwapo nila.
Andiyan ka, bukod ka.
Ah, may mga gwapo. Pero may mga babae rin. May mga babae silang kasama sa mga couple sa barkada. Oh, sa Jay, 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 tara ka, Jay, Jay. Lami.
Kayo.
Ha?
Kami ito mga color ng blue.
Uy, mamaag lagi siya. Da.
Again, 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 go. Ah! Ah!
Magla kayo.
Ah!
Asan tayo no?
Ah, sige, go.
Ano ko ayun?
Ano naman na?
Ayaw na, Jai.
Ha?
Ah.
Kay murag aslom.
Hugasan ako.
Lagi, tsura gani, taraw gani, tsura.
Siya, si Mocha, oh. Mismo ang tindira na naingon nga aslom na.
Walis di walis.
Mau, ba, sige, di siya.
Di ay? Ang ipalit pa ninyo?
No.
Gali.
Ay, mga naw Tagalog.
Nagmap naman.
Ano magubo?
Mabasa ko ng tubig man. Ano ra wala.
Nagmap na ba si Kuan, Aman, si Amanda?
Dai, dai.
Hawa lagi ito tumba ng mga orang tinya.
Lagi ng ano, marami mga tidbits eh.
Isay to dai. Latagin sa pag-ugang ako ano kay lula mo.
Ha? Palingon ta karon.
<laughs>
Nara, nara.
Ay, nagbanas man mo?
Ala, Ginoo ko.
Di ba sa braha?
Ano? Cover mo na.
Kanahan mo bula ni, bawa mo kiro. Anong kani mo nimutang kani dahil kuan carpet lang.
Kuan siya, digyas. Ang kani kay mupikit.
At nagluluto si
Ay, amigo flop
Pasa dayon, pasa.
Rhea. Ah! I-steam niya ang kaniyang cabbage roll. Asi pangalan na yan?
Cabbage roll.
Cabbage roll niya. Sarap tingnan.
The ordinary.
Ano na gusto ko
Dahil kinaani dahil giniling.
Siya rin ako na.
Mm.
Ay, pagtawag ka ganyan, siya pamati.
Ano nila eh?
Kumain tayo, meron tayong
Ganyan siya tawag-tawag siya.
You having anak day wala?
Nilason.
Pero usap. Gusto, this is my favorite.
May unlok.
Yes, mo din Kaon ang kanon day.
Gusto. Kalaba!
Kaon ang kanon.
Dala tayo, Arjay!
Ah.
We are very busy.
Ilaw kanon da.
Happy Tuesday, everyone.
Ilaw kanon no.
Marami kami ngayon.
O wala magiluto kay gibalin man Jipod ni Jigjag.
Ayan. Sa asa, sa pag ano, ilaw ang ilalim.
Ilaw kanon, ilaw. Nay nagluto ko sa kuan.
Wow. Goria. Siya talaga sa sa tawag na iyang
Sa nilata. Cabbage Sabawan man mo diretso pod.
cabbage. Di ba karang gilutuan ba?
Inataan.
Steamer?
Ano to sabawan to?
Bamboo steamer. Wow. <laughs> Da ano bitaw kay tsura ha? Para na siya ano, mas, masisira na siya.
Two years na ni sa
<laughs> Sa cooking time and eating time. Happy Tuesday, everyone!